Lumabas dito yung sa seven seven scheme uh, sa pamamahagi ng ayuda. What can you say about this? Because we understand na kahapon yata doon sa Committee on Ways and Means, chairperson na si Congressman Salceda, parang sinasabi niya na wala siyang nalalaman tungkol doon. Mayor, pwede niyo po bang uh, bigyan ng reaksyon ang bagay na ito?
Well, siguro si uh, Kwan, si si uh, uh, Congressman Salceda siguro has his reasons to deny it. Hindi ko rin alam kung talagang hindi niya talaga alam o alam niya. Pero intindihin na lang natin siya siguro. Uh, ito kasi yung kwan eh, every time you attend a joint sortie of the speaker, uh, every congressman gets uh, seven million A I C, seven million M A I P, seven million, seven million TUPAD. Pero yung A I C, pwede mo i-convert into AKAP. So that's twenty-one million. Kung naka dalawang uh, sortie ka, edi nakatanggap ka ng eighty, uh, forty-two million pesos, ay forty-two worth of all these services, uh, funding pala. O, kaya kung naka-apat ka, isipin mo yan, eighty-four million yan. So, paano kung naka-anim ka? Edi, ang, ang, ang laki no, three hundred twenty-six uh, million. Kaya lang, dahil dumami na dumami, nung nalaman ng ibang mga congressman na ang bawat uh, sortie pala, sama tayo, di dumami ng dumami ang gusto mag-avail. So, nilimit na lang sa apat na lang. So, eighty-four million. Napakalaki na rin. Paano nila na, paano nila, parang, paano nila nadidisperse yung ganyang pera na, kumbaga, parang ganun na lang ba yun? Pera ng bayan yan eh. Pag-aari ng bayan yan. Kung kami nga, hirap na hirap kami i-disburse yung, yung local government fund, we have to go through a very tedious process to be able to disburse or utilize all these funds. Hindi naman basta-basta na lang binibigay na lang na para. Tapos ang masama pa nun, pag binibigay na sa mga tao, parang akala mo, ano eh, akala mo pag-aari nila na galing sa bulsa nila. May picture taking pa, tapos mayroon pang bago pa i-deliver yun. Lahat ng kandidato doon sa partido, magsasalita pa sa mga tao. So ano ibig sabihin niyan? It's an election fund. Uh, nakakalungkot isipin na gano'n ang ginagawa niyan. At uh, pinaghirapan niya ng tao, binabayaran niya ng mga taxes. Kaya kailangan talagang ayusin na. Matuwa naman ako dahil inaayos naman ni Secretary Rex Gatchalian, pinagbabawal na. At the same time, pati na rin si Presidente, talagang naalarma na rin. Kaya nga, bago i-release yung AKAP pa na twenty-six billion this year, magkakaroon na talaga ng matinding provisions or guidelines.
And if I'm not mistaken, even the COMELEC po, na-mention din nila na uh, may spending ban, pero exempted sila and uh, may condition din po na yung mga politicians ay uh, are not allowed to be seen during the distribution.
Any reaction to that po, Mayor?
Eh dapat naman, Miss Annie, dapat lang. Hindi mo pwede parang palabasin mo bakit ka nandun. Di ba? Katulad ko, pag ako nagpunta, meron, merong payout. Ano, let us say nakakuha ko ng A I C o A I C sa, sa mga congressman. Ay sa, sa senators, sa mga senators lang ako nakakahingi. Uh, pupunta lang ako doon para alam mo lang kung anong sasabihin ko. Mga two minutes lang ako eh. Sasabihin ko lang sa kanila, saan galing itong pera na ito? Marami sa kanila sasabihin nila, Sir Mar, kay Senator, kay Kwan. Hindi po. Gusto lang po namin i-correct sa inyo. Hindi po galing sa akin, hindi po galing kay Senator. Itong pera po na ito, galing po sa taxes na binabayaran nyo. Kaya pasalamatan nyo po yung mga katabi nyo at tell them, thank you for paying your taxes. After telling that, I already leave. Hindi na ako kasali doon sa payout. Maalis na kagad ako. Nung una, nung una, nire-require kasi ako ng, ng D S W D na, sir, kailangan may picture taking for documentation. Kaya yung first ten na bibigyan, kailangan abutan ko nung kwan, nung pay, nung kwan, yung five thousand, yung payout. Pero nung later on, sabi ko, hindi na kailangan siguro ako dyan. Ayoko na masyado. Parang napakatrapo ko na pag ganyan. Hindi na, ayoko na sumama dyan, sabi niya. Kaya ganun na lang ginagawa ko. Pero yung iba, gusto-gusto nila, sila talaga.
Okay.
Ipag-away pa doon sa mga regional directors na dapat sila magbigay. Pinagsasabihan na nga sila ng mga regional directors, sir, hindi na po pwede. And this is not only happening in, in my city, this is also happening in other localities as well.